Hello! Magandang araw! Welcome to my YouTube, Irish Talks. So guys, kung bago pa lang kayo sa aking channel, please subscribe and click the notification button guys, para updated kayo sa mga i-upload ko na bagong videos sa tungkol sa pag-aalaga ng alagang baboy. So dito tayo, hindi po tayo expert, tayo lang po ay mag-share ng ating mga karanasan tungkol sa pag-aalaga ng ating alagang baboy. So guys, ang ipapakita ko sa inyo kung gaano na kalaki ang tiyan ng ating baboy in 2 months. So guys, yes, 2 months na po ang tiyan ng ating alagang baboy. So ngayon, ipapakita ko sa inyo kung gaano na kalaki at mga difference sa 1 month to 2 months. So guys, please watch. Ayan na po ang ating alagang baboy guys. Ayan na siya.
2 months na po ang ating alagang baboy. Ayan na po ang kanyang tiyan, 2 months. 2 months na po siya. Ayan. Ayan, malaki na po. Kumbaga sa Bisaya pa, laylay na ang tiyan niya. Ayan o, ayan o. Pag dito kayo, oh. Oh, ayan o, makikita mo na yan o. Ayan. Ayan. Ayan na po ang ating alagang baboy na 2 months ang kanyang tiyan. Titingnan natin ang kanyang dede or ang kanyang boobs. <laughs> Teka lang ha. So, kailan siyang, excuse me po, kasi magtae po siya. Titingnan muna natin ang kanyang tiyan, ang kanyang dede. Yan guys. Ayan. Ayan siya guys. Ayan si Chunky guys. Ang kanyang dede. Maitim kasi siya. Pero, ito malaki na ito guys. Ayan. Ayan siya guys. Yan, yan, yan. Okay, ganyan, ganyan. Tama yan, Chang. Tama yan, Chang. Yan, Chang. Yan man. Ginabidyohan ka lang, anay, Chang. Karon lang bala, Chang. Be, titingnan natin. Kanyang dede. Ayan. Ayan, Chang. Ayan, ayan. Ayan, oh. Oh, see. Ginalantaw ko lang, Chang, kung 2 months na tiyan mo, ano akadakon ang didi mo. Ayan. Ayan siya, guys. Ayan. Ayan si Chunky. Chang! Chang! Oh, ayan. So, dito naman tayo sa likurang bahagi. O, ayan siya, guys. Oh, ayan. Ayan. Dito ako sa likod. Ay, klibot-klibot, Chang. Yan, ayaw. Ay, ayaw niya. So, ayan siya. Yan, malaki na pong umbok dito, guys. Oh. Malaki na. Ayan, guys. Ayan, makita mo yan.
So, update lang tayo kung mag 3 months na siya, guys, ha. Update tayo sa kanya. Sige, bye-bye na, Chang, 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 Chang. Oh, bye-bye na, bye-bye. Bye-bye. Yan na, bye-bye. Di, ah.